Yun, good afternoon, good evening, good morning kung kailan nyo man po mapapanood tong live, ay videos na to. At tayo magda-drive thru KFC, tinamad akong magluto. Kaya tara, let's go, samahan nyo ako. Drive thru tayo. Kalimutan ko yung stand ko. Alright, here we go. Init. May sipon pa. O, di ba? Tara, drive thru. Tinamad ako magluto. Hold me, hold me, darling. Sipon na. Dali yung sipon kanina. Tagal ko sa biyahe. 9 to 1 o'clock. Tapos diretso na tayo, sundo. Di ba? Lupit nun, ah. Dire-diretso, ah. Drive-thru. Kalimutan ko yung stand ko. Nakamiss din na mag-videos na nagda-drive. A kiss, a kiss me, hold me, darling, with all my might. <clears throat> Wow, traffic. Sipon. Dali tayo sipon kanina sa biyahe.
Para sure ball, tignan natin. Ito, kahit naka-flasher ka na, dire-diretso pa sila. Di ba? Malapit lang naman dito yung KFC sa amin. Pakita ko sa inyo mamaya. Nasa kabila ang KFC. Yung kita nyo ba? Yun lang na may KFC sa kabila. Di ba malapit lang sa amin, no? Ayun, KFC. A kiss, a kiss me, hold me, darling, with all my mind. Go. Hindi ko nadala yung stand ko. Wait lang, guys, madadala yung camera. Yun, nakaraan na tayo sa stoplight. Kaya pwede na ulit tayo mag-videos. Ikot tayo, alanganin kasi exit dito ng drive-thru. <coughs> O, di ba? A kiss, a kiss me, hold me, darling. Ikot-ikot lang.
Umikot lang tayo, guys. Dito na tayo.
Welcome to KFC. How are you, sir?
I'm good.
Hello.
Super dinner meal.
How are they?
Four pieces.
Spicy, regular?
Spicy.
Spicy. Fry spicy?
Yeah, spicy.
Fry spicy?
Yeah.
Yes, size small, medium, large?
Medium.
Medium. Drink Pepsi?
Pepsi.
Okay, Rani?
Kalas.
Thank you.
Thank you. Di ba? <laughs> So tayo sa next na next counter. Wait lang, guys. Hirap.
Hello.
How much?
Sawaka?
Cash? Cash.
39.
39?
8 piece, 12 piece, same number.
O, di ba? Yan na. Kalas?
Yeah.
Na, kalas. Alright. Here we go. I wanna go home. I wanna go home. Yeah. O, di ba? Tara, uwi na tayo na makakain na tayo. Kain na pagdating.
Wanna kiss me in the morning. Aw. Di ba? <coughs> Thank you guys sa laging love and support nyo sa akin. Alas 6 na. Kaya medyo madilim na rito. Dati 7 o'clock, maliwanag pa, magtataglamig na siguro. Ngayon, mag-aalas 6 na, padilim na siya. <clears throat> 6 minutes lang naman sa amin, layo nung KFC. Pero pagka pauwi, 4 minutes lang kasi dadaan pa ako ng stoplight, kaya naging 6 minutes pagka papunta. Jollibee naman dito, malayo sa amin. Saka madalang ang Jollibee, hindi katulad ng KFC, McDo. Yan, madami dito niyan. <coughs> Maraming maraming salamat guys sa inyong laging love and support nyo sa akin. At tayo ay <coughs> malapit na rin sa bahay. Malapit na rin ako mag 12 minutes. Yun, thank you so much guys. Naubos ko na naman ang inyong almost 12 minutes. And sana lagi kayong nandyan. And God bless po sa ating lahat. RMG Bernard Vlogs. Bye-bye guys. Love you all. Yahoo!